Hi guys! For today's video ay pupunta kami ng palengke para pagupitan si Kuya Klien kasi may pasok na sa Monday.
One.
Dito pala kami palaging napapagupit guys at napakaganda ng place nila at meron pala sila nitong pusang mabalbon, sobrang ganda pero ngayon wala daw, hindi daw dinala.
Kami guys sa Mister D I Y para tumingin ng kutsara ni Kuya Klien. Ayan. Ayan siya oh. Don't go away. Ayan yung Mister D I Y. Eh, tapos ito yung kanyang style. Ala S M siya. Tapos ito yung mga ano ng cats.
Kittens.
Ayan. Ayan no. Ano, nakapunta ka na kuya? Di ba? Para siyang S M. Oh, ayan yung diaper oh. Diaper. Magkano kuya Klien? Tingnan mo.
Hmm, hindi ko alam kung nasaan.
Ah, may pink diaper. <laughs> Ah, may shoes.
Tingnan mo sa likod. Nasa likod yata. Hindi ko alam.
Ay, ito yung ano. Magkano kaya ito?
Toys pang babies.
Ah, toys na pang cat. Ay, ito oh.
For babies.
Ha? forty ano lang? forty-one? Sure siya.
Sure.
Para minsan ilalabas sila. Sure siya, forty-one.
Sure.
Hindi, hindi yata yan sure.
Kakabit.
Tignan natin sa taas, Kuya Klien.
Ayan oh. Perfect. Tsaka meron ako.
Kuha ka lang ng ano, Kuya Klien. Kuha ka ng dalawa. Tignan natin, check natin doon sa taas. Ayan o, oh, di ba?
Girl.
Tapos ito may panty pa yata to, panty ba?
Hindi, dress.
<laughs> Address na.
Dress pang cat. Yung pang, mga pang girl.
May lalaki naman ito.
Ayan.
Tapos ito.
Ano to?
Ah, pang cat.
Ano to?
Ano yan?
Ah, yan ba yung niraralo nila? Yung mga mukhang ano?
Ito yung uh, ano.
Mouse. Yung mouse.
Oo.
Aesthetic.
Aesthetic, diba? Pangkat ito pa. Meron pa dito pangkat. Oh. Oh, may design pang dog.
Pwede naman din cat.
Oh.
Ayan, no?
Tara nak, sa taas tayo.
So guys, dito naman kami sa mga ano ng kainan ng mga pusa, aso. Ang sabi pa nga dyan ni Kuya Klien, natawa ako, pwede daw yan sa pangtao. <laughs> Sobrang tawa talaga ako dyan guys. Pero nag voice over lang ako dito guys kasi sobrang lakas ng music. Baka tayo yung mga chugs. Yan, pili-pili si madam pero hindi ako bumili dyan guys. <laughs>
Ando na yung mga ano, yung akyat tayo. Yung, aray ko, nabunggo pa ako dun. Ayan, oh.
Dahan-dahan lang. Yeah, kutsara gani. Ganap kami ng kutsara.
Yan.
Ayan.
Ano ba yung sinasabi niya?
Ano gusto mo? Plastic or ito? Gold.
Blue.
Gusto mo gold?
Blue.
Anong blue?
Ano blue?
Or green?
Blue. Kasi maganda yung blue.
Kasi aesthetic yung ano niya.
Yan o.
May lagayan. So guys, oh, ha, andito na kami sa bahay.
Ano kay mama?
Ito yung nabili namin, kutsara na inagaw. Okay na nga yan, te. Oh. Tapos, ito yung binili kong tapuds.
Tapos na naman.
Merong breadstick, eggnog,
Uy! Bibi, inis. Dito mabibili natin.
pita,
Mamaya na.
quick chow,
Eh, si mama yung nagkuha niyan eh.
pancit canton, yan lang. Tapos ito yung kamatis na thirty pesos. Yun lang binili namin guys. Tipid-tipid din pag may time.
Lalagay ko to sa bag.